Isang tatay pinaghiwalay ang anak at ang girlfriend. Anak, ipinakasal sa ibang babae. Ex-girlfriend ng anak, inasawa ng tatay. Sa China, kontrobersyal ang isang kilalang personalidad na si Liu Liange, hindi lamang dahil sa career nito, kundi maging sa kanyang nakakagulat na personal na buhay. Kung ano ang buong kwento, alamin. Taong 2024 nang gumawa ng ingay sa China ang balitang nahatulan ng parusang kamatayan ng dating chairman ng Bank of China na si Liu Liange. Ito ay dahil sa pagtanggap nito ng suhol na nagkakahalaga ng 121 million yuan at iligal na pagpapautang na umaabot sa 3.32 billion yuan. Ngunit nasuspindi ang parusa dahil nakatanggap ito ng 2 taong reprieve. Bukod dito, napag-usapan din ang kanyang love life dahil pabata ng pabata at paganda ng paganda ang sumunod na mga naging asawa nito matapos makipag-divorce sa kanyang unang asawa. Pero higit pa riyan ay ang sapilitang pagpapahiwalay ni Liu sa kanyang anak at sa girlfriend nito dahil hindi raw maganda ang background ng pamilya ng babae at habol lamang ang kanilang pera. Sinubukan ipaglaban ng kanyang anak ang relasyon nila ng babae, ngunit hindi ito umubra kay Liu, dahilan para tuluyang maghiwalay ang anak nito at ang girlfriend. Hindi rin nagtagal at ipinagkasundo ni Liu ang kanyang anak sa anak ng kanyang kaibigan para hindi na ito balikan ng kanyang ex-girlfriend. Matapos nito ay ipinahanap ni Liu ang ex-girlfriend ng kanyang anak at niligawan. Pinadalhan niya ito ng mga mamahaling regalo katulad ng mga alahas at matagumpay itong napao. Nauwi sa pagpapakasal ang relasyon ni Liu sa babae na siyang nagdulot ng depresyon sa kanyang anak at matagal na na-confine sa ospital. Samantala, napilitan namang bumaba sa pwesto si Liu dahil sa sunod-sunod na kaso na kanyang hinarap matapos may magsumbong sa kanya sa Commission for Discipline Commission at kasalukuyang nakakulong. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mala telenovela na kwento na ito? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.